Vice Ganda, pinasalamatan ni Amy Nobleza sa kanyang pagtatapos ng kolehiyo. Ipinahayag ng dating child star na si Amy Nobleza ang taos-pusong pasasalamat sa Kapamilya TV host at komedyanteng si Vice Ganda para sa kanyang suporta sa pagtulong na makapagtapos siya ng kolehiyo. Kamakailan lang ay nagtapos si Amy bilang magna cum laude sa Bachelor of Science in Business Administration, na may pangunahing kurso sa Marketing Management mula sa Lyceum of the Philippines, University Manila. Sa kanyang paglalakbay patungo sa tagumpay, tiniyak ni Amy na kilalanin ang lahat na tumulong sa kanya upang maabot ang mahalagang hakbang na ito. Sino pa ang kanyang pinasalamatan para sa kanyang mga tagumpay? Noong Setyembre 20, 2024, ibinahagi ni Amy ang kanyang mga litrato mula sa pagtatapos sa Instagram. Sa kanyang post, nagpasalamat siya sa Diyos, sa kanyang pamilya, mga kaibigan, guro, at mga tagahanga na sumuporta sa kanya sa kanyang mga taon sa kolehiyo. Isinama niya ang isang taos-pusong caption na nagdiriwang ng kanyang mga nakamit na nagsasabing, “Nagawa ko ito. Salamat, Panginoon. Lahat ay naging posible dahil sa suporta at tiwala ng mga tao sa paligid ko.” Gaano kahalaga ang suporta ng komunidad sa pagkamit ng mga layunin? Kabilang sa kanyang pinasalamatan si Vice Ganda, na naglaro ng mahalagang papel sa edukasyonal na paglalakbay ni Amy. Ibinahagi ni Amy na utang na loob niya ang lahat kay Vice at magiging magpakailanman siyang nagpapasalamat sa kanya sa paghimok sa kanya na ipagpatuloy ang kanyang mga pangarap. Sa kanyang emosyonal na mensahe, sinabi niya, “Ito ay simula pa lamang. Salamat sa hinaharap.” Ano ang epekto ng mga mentor sa buhay ng mga kabataan tulad ni Amy? Una nang nagtagpo sina Amy at Vice Ganda noong 2019 sa edisyon ng Tawag ng Tanghalan Celebrity Champions, isang singing competition sa noontime show na It's Showtime. Sa panahon ng show, napansin ni Vice ang dedikasyon ni Amy sa kanyang pag-aaral at ang kanyang mga patuloy na parangal mula elementarya hanggang mataas na paaralan. Nag-alok pa si Vice na suportahan siya sa pinansyal upang matiyak na maaari siyang magpatuloy sa kanyang edukasyon. Paano nakakatulong ang mga inisyatibong tulad nito upang bigyang kapangyarihan ang mga nagnanais na estudyante? Nagsimula ang karera ni Amy sa showbiz sa murang edad na 6 at nakilala matapos maging runner-up sa Pinoy Dream Academy Little Dreamer Season 1 noong 2008. Mula noon, nag-arte rin siya sa ilang primetime series sa ABS-CBN, tulad ng Kokey at Ako, Mutya, at Alvin ang Probinsyano. Sa kanyang mga nakamit at patuloy na proyekto, ano ang hinaharap para kay Amy Nobleza?